Ilaw mga idol, oh. Alimasag na lang. Ito.
Ay. Agoy, wa ta ka intro ani na.
Ha?
Wa ta ka intro sa tong vlog ba.
Oh, lagi oh.
May libre na ka intro yun ani.
<laughs> Wala nang intro-intro mga idol, pasok diretso.
Painta na.
<laughs> Yan, magandang hapon. Hapon na mga idol kasi alauna na eh. Medyo maulan na hapon sa aming lahat, pero sabi nga nila mga idol, ulan lang, ulan lang yan. Manugo kay mi. <laughs> Ay bahalag mag-uwan mga idol, basta makantog pahubas. Yan bali, nagpahibas pala si ano no? Boss Victoms TV, yung papa niya sa Isla Banbanon mga idol. Yan. Manugok na naman po kami doon mga idol. Yan, kasama ko. Boss Victoms TV mga idol, please support and subscribe po.
Hello mga idol.
Tapos si Boy Pobre Mix Vlog mga idol, no?
Oh, support, support.
Sana masuportahan niyo po yung mga YouTube channel nila. Tara Mar!
Paano?
Paubas! <laughs> Andun yung ibang kasama mga idol, nagkano sa palayan. Kasi umulan kanina mga idol, sobrang lakas. Nagpatubig ba? Bali, nag-video na lang po ako ngayon kasi nga nagana na mga idol, magkusog niya kuwan. Yan, shoutout po pala sa lahat dyan. Meron tayong shoutout maya maya kunti mga idol pag ano, pag malapit na tayo doon sa bangka, no?
Una pa pala mo?
Sana may laman. Sana lalakas yung ulan mamaya <laughs> para walang manugok.
Ito mga idol.
<laughs>
Pinigit na kami.
Papunta pa lang doon, basa na. <laughs> Okay lang yan. Ay, shoutout kay ano, kay Boss Joey. Boss Joey Laho.
Mas laho. Oh.
Shoutout po from ano, Ponpe. Kay ano din, yung isa maya.
Eh, Patrick Jan.
Patrick dyan.
Alhado.
Kaya shoutout sa iyo dyan, idol. Ingat po kayo dyan, no? Sa lahat ng nakapanood nito.
Big time baker dyan sa Ponpe.
Oo. Ayun, shoutout. <laughs> Malaki pa naman yung views na yung last na pahibas namin mga idol. Umabot ng magti 30,000 views na yun. Salamat po sa lahat na sumuporta, no?
Grabe na po ano.
Yun mga idol, kasi grabe din talaga yung isda nun. Nakapanugok din si ano doon mga idol, si Boy Pobrino.
Yung madami.
Oo. Kaya, sinerte talaga, no? Sana ngayon ay swertihin ulit kami at makadami, no mga idol. Makadami yung nagpahibas ba.
Sana isang balde na naman.
Sana swertihin.
Isang balde na naman.
<laughs> Ganito mga idol, ewan ko lang, may low pressure ata. May bagyo ba? Kasi pag bihira lang kasi ulan dito sa amin mga idol, uulan lang yan pag may ano mga idol, pag may bagyo ba. Yan, pagkita ko lang sa inyo mga idol, ito pala yung daanan dito, no.
Oh, <laughs> magsige lang ginatubangin mga vloggers mga boss. <laughs> Abilio. Oh.
Yan. Yan namin mga idol.
Si Bay Intoy wala ni. Wala ka dalang cellphone.
Dalang cellphone kay naguba.
Oh, naguba na yung cellphone mga boss, oh.
<laughs>
Oh, dala. Sige. Talaga. Talaga na mga boss. Tulod na ni. Sige. Tulod. Kulay take video ani mga boss. Oy.
Sangad ag.
Sangad.
Sangad, sangad.
Okay. Ayan.
Brada, brada, brada. Ani, bahala ulan. Basta kayo maka-vlog.
Oo eh.
Bahala ulan lagi.
Basta maka <laughs> Rain or shine nga mga lakaw, may problema ni mga idol.
Bahala ulan mga boss, basta kayo maka-vlog.
<laughs>
Ah, mga boss. Kanon ba? Eh, ba ning kaon text dagat yung gana kay kaon ba niya? Wala bitaw kanon.
Eh, mga baon namin mga idol. Oh, may saging mga idol, nilong agilaw.
Saging.
Tas mangga. Ini apa yung bahaw mga idol.
Na may sili oh. Sili oh.
Yung sili pag yun. Ah, masuka pag yun nga puno sili mga idol. Paksit na pong kinilaw ani ron. Grabe mga idol, medyo <laughs> Niguli ani kurog-kurog lagi.
Amo gadag ilisa no.
Wala man ni boss ka.
<laughs> Ha? <laughs> Magkurog-kurog lagi guli ani mga idol, piti katugnaw gini. Mabawi ra og na di daghang kayong suod.
Awa malig matunok na.
<laughs> Manggahi na magkamot.
Kubol wa kagagi.
Ay, may nauna na doon nag ano mga idol.
Sila kalimot mo gasolina ha.
Papunta siguro yun sa ano, Isla Banbanon ba, baka manugok yun sila sa Pahibas no. Dalawang bangka.
Kining biyahe na to. Nay makuha gwa. Wa na. Kaltas na sa guwa gasolina. <laughs>
Palaban lata naglitob. <laughs>
Laban naglito ano mga boss.
Ay, kaya Isla Banbanon mga idol, daghang kayong litob na. Tama na itong tamingan ni mga idol. Isla Banbanon na mga idol.
Ada ang bag na ko ha. Ang cellphone ko na.
Okay. Ayan, dito na po kami sa Isla Banbanon mga idol no.
Tong sibot dira be.
Magre-report tayo ng weather ngayon.
Toy, gaga na sibot sa.
Yan yung klima natin ngayon mga idol, umuulan. Lami ron ikiyog po mga idol.
No ben, ban ben.
Wala sibot yon.
Okay, oh. <laughs> Bali mag-ano na sa ano no, lambat mga idol yung babagtasin ba para kung may huli gagawing
Na Kasi magsubay kami subay bay.
Kuanang Kilo ba?
pangkilaw. Yan, susunod tayo kay Boss Rectum sa mga idol.
Malamig. Tara, agto na lagi di kuha lagi. Sumabit na mga idol. Kuha ni Boss Rick Toms. Ah. Di tayo makasisid kasi ano, diving goggles ba iwan. Na meron na? Ah, to ano mga idol. Saan na? Suos. Nakalimutan ko yung ano mga idol. Goggles natin ba? Dito yung lambat papunta doon mga idol. Ako na sula na niya dito. Kita. Dami pa mga ano dito. Tuod mga idol. Ah, di na. Ah, di suos. Ay kuan. Tabangko mga idol. Ayan oh, tabangko. Ito yung lambat nila. Grabe. Ang lamig uy. <laughs> Nawa inigbaro. <laughs> Ano ka ba? Dapat din kasi ganito mga idol. Okay. Yan, salinggupod mga idol oh. Tapos doon sa kabila, meron din nag ano si Uncle Helio mga idol. Siya yung nagsisi doon sa kabila no.
Ang gito ba to?
Ha?
Ang gito ba to?
Oo. Tsaka yung ilalim nito pa. Inaano ng bato mga idol para hindi lalabas pa pag may siwang sa ilalim. No, wajib mo barog uy. Ah, tatayo sana ako, grabe ang lamig.
Dito sa Manalog dito, bata sa subayan dire.
Oh. Naa po diri dapita ya.
Na?
Ah, baga po diha. Asa ka ni taman? <laughs> Inigbarog pag kami itong nawa.
Lagi.
<laughs> Dapat ganitong position lang talaga mga idol, yung nakalubog yung ano ba, ulo lang yung nakalabas mga idol kasi ang lamig. <laughs> Kahit ganyan lang kunti oh. Grabe yung hangin, parang hilo mga idol. Pag maghalo kasi yung ano mga idol eh, sa ilalim mainit, tapos dito sa taas sobrang lamig. <laughs> Tubig ulan mga idol ba.
Tabangko, tabangko.
Na, meron mga idol. Okay. Eh. Tatlo na mga idol. Serve ng kinilaw. Isa pa dyan kuan. Halitob.
Kilaw mga idol, oh. Alimasag na luno mga idol. Uy, lami as kinilaw ni mga idol. Sus, usa ra jud ka buo eh. Pakilaw to mga idol. Ay, luno. An, naka ano, apat, tatlong isda mga idol, isa alimasag. Malapit na din sa dulo. Doon yung ano, medyo mahaba na side mga idol, oh. Papunta doon. <laughs> Naputol. Ay, kaya ka pa aki. Limasag. Ay, bagulan. Bagulan yung tawag sa amin ito mga idol. Balik na natin. Naisip. Dito. Ay, lang mga idol. Swap mga idol. Kaya Janek naman yung ano, mga nalitob. Medyo nakadami din kami mga idol. Oh. Kaya pagkilaw namin to.
Litog mga idol, no? Litog naman sa ibang lugar mga idol. Ah, sarap to, kinilaw. Pwede din siya adobo. Kaso pag na ano siya, na anuhan ng mantika, makunat yung ano niya mga idol, makunat yung laman niya, no. Pwede din siya sabaw, pero yun na nga, makunat siya mga idol pag napakuluan siya ng matagal ba. Maganda sa shell na to. Ano lang talaga, kinilaw, no. Masarap siya mga idol kasi medyo malambot tsaka crispy kunti. Ah, marami dito mga idol sa Isla Banbanon. May mga natrap daw mga idol. Dali, abag o ba to nang atoy? Karon pa to. Ay, oo. Hmm?
Ano buso?
Lo. Kano eh?
Tapok pre.
Ah, kabuhi pa ba mga idol? Pat?
Ano ito kayo?
Ah, grabe mga idol eh. Lako. Umaak mo dun eh.
<laughs> Maka.
Umaak ni, taga ngipon. Mga idol, tabang ko.
Tapok ba?
Lahi po itong barakuda, no?
Ha? Ha? Mao na siya.
Lahi po. Amo ni siya. Barakuda pala ito mga idol.
Barracuda nagdakilaw na.
Sure po eh, pagkilaw natin mga idol. Oh. Sarap pa na isda mga idol. Maraming kahoy. Ayan oh.
Oh, nani to dahil kay ganina.
Auman.
Oh.
Auman mga idol. Oh. Tara. Ano? Ano na lang. Okay. Ta. Paksit.
No, no.
Tara. Ay, dara. Kamuti mga idol. Kamuti lagi. Bangko. Barakuda. Pag malaki na mga idol, barakuda. Ngipon mga kasagaran matrap nila pag yung hasang ya. Nga mo siya mo. Pato.
Timingan guys ng mata.
<laughs> Lugsot niya. Sakit magalugsuta siyang. Ah, mga idol. Ano ito bangko mga idol? Pa? Ay, oo. Ano nito mga idol? Oo, ano ito eh.
Daghan kini ano.
Ano ba mga idol? Di po sila makita no, di mamatay no. Di mo puti. <laughs>
Puti na siya murag-murag muluya na ba?
Lagi.
Ibabaw yung ano eh. Yung tabangko mga idol. Bigat na. Ano to? Mga 7 piraso siguro. Kasama yung una kanina. Ano po? Ay, meron na po mga idol. Bukod. Saling bukod mga idol.
Bilang ako kuha na ng isda.
Mga idol oh.
Bay na kamay.
Mangilaw kami.
Ariron may mas diri pag
Mangilaw kami ngayon mga idol no.
Buhi ko.
Na may kutsara?
La la la.
Ha? Naikot para sa dahan ako.
Okay.
Ito mga daghan nagdawang ko dito.
Ito yung tabangko mga idol oh. Daming tabangko, ha?
Kilid naman eh. Kilid na. Kaya timbang na.
<laughs> Di man ni matuwang te.
Kaya man.
Oy.
Mas direct ko kay.
Ha?
Ubos ubos.